Magandang gabi mga kapuso! Ako po ang inyong Kuya Kim na magbibigay sa inyo ng trivia sa likod ng mga trending na balita. Sa dinami-rami ng saging sa Pilipinas, isa ito marahil sa paborito ng marami sa atin. Mas maikli ito kaysa sa saba, mas maliit din kaysa lakatan. Ito ang latundan. Pero may nakilala kami sa Mandaluyong na nagulat daw sa laki ng latundang na harvest nila sa kanilang bakuran. Ga-braso daw kasi ito sa laki. Ano ang bias mong saging? Ang paborito ni Junjun, latundan.
Gusto ko lang po ang latundan kasi medyo malinamnam po siya.
Kaya ito raw ang tinanim niya sa kanilang bakuran dito sa Mandaluyong City. Pero nanlaki daw ang kanyang mga mata nang ito'y mamunga. Kung ang tipikal na latundan kasi nasa five inches lang ang haba, ang na-harvest nila, ga-braso sa laki.
Ang sukat po niya umaabot ng seven inches yung haba. Yung timbang niya po is umaabot po ng four kilos or five kilo. Yung ibang latundan, pag natikman mo, sobrang tamis. Pero ito, pag tinikman mo siya, sakto lang po ang tamis niya.
Hindi raw sila makapaniwala sa saging na kanilang nakuha, lalo't wala naman daw silang ginawang kakaiba nang tinanim to.
Binigay sa akin, gustong gusto din ako magtanim ng saging, kaya tinanim ko. Nung lumaki na siya na may bunga, hinayaan na lang namin.
Pero bakit nga ba ga-braso sa laki ang saging na na-harvest nila Junjun?
Kuya Kim, ano na?
Ang saging, isa sa pinakaunang prutas na na-cultivate ng mga tao. Mahigit seven thousand years na itong tinatanim sa Southeast Asia at Papua New Guinea. Pero alam niyo ba na saging hindi isang puno, kundi isang herb? Malayo itong kamag-anak ng luya. Isa kasi itong herbaceous plant.
Ibig sabihin nito ay isa siyang uri ng vascular plant, so may xylem, may phloem, pero wala siyang distinct secondary growth na naglilignify, nagpo-form ng wood. The absence of wood.
Maliban naman sa nakasanayan na nating saba, lakatan at latundan, may mahigit one thousand variety pa ng saging sa buong mundo.
Yung wild na banana, originated siya rito sa Southeast Asia. Considering na dito native ang banana, ang taas ng genetic diversity niya. Marami tayong banana kasi ang daming hybridization events.
Pero bakit nga ba napakalaki ng saging na na-harvest sa bakuran ni na Junjun?
Baka yung environmental condition, very desirable. Doon siya hiyang na hiyang sa area. In that way, napaka-healthy nung pagtubo nung banana. Another thing is plant hormones. Baka naman yung lupa or may something na na-induce doon within sa system ng banana para maging malaking malaki siya. Isa pa, possibility is, again, polyploidy, so mutation.
Eh kung ganito kaya kalaki ang saging, maubos mo kaya? Ito ang Musa ingens o Giant Highland Banana, ang pinakamatangkad na species ng saging sa buong mundo. Ayon sa Guinness World Records, ang height nito ay maaari lang namang umabot ng hanggang forty-nine feet. Habang ang bunga naman nito umaabot ng seven inches ang haba. Ang mga Giant Highland Banana tumutubo sa Indonesia at Papua New Guinea. Samantala, para malaman ang trivia sa likod ng viral na balita, i-post o i-comment lang, hashtag Kuya Kim, ano na? Laging tandaan, kimportante ang may alam. Ako po si Kuya Kim at sagot ko kayo, twenty-four Oras.